Good evening, good evening guys. So ayan ngayon, hindi pa kayo tatantanan. <laughs> Gagawa na naman ako ng panibago kong content. So, nandito ako ngayon sa King Salman Hospital, King Salman Specialist. Guys, ngayon kakain ako ng hapunan. So, i-share ko sa inyo kung ano ang pagkain dito sa hospital. So, by the way guys, ay, nangingisda ako. Ayan! Ang aming napakabait na host, ha? Yalla, shway. Ayan ang aming napakabait na host. Yan. So, guys, ang aking pagkain ngayon ay, ayan. Ayan.
Yalla.
Ayan. Ayan ang mansanas. Iba. Ayan ang hindi nawawalang salad tuwing kainan. At saka ayan, laban kahit walang girgir.
Dana.
Yalla. Okay guys, thank you guys. Asikasuhin ko muna ang aking alaga. <laughs>